Kung any medical issues. Uh, gusto ko lang po i-emphasize na here in the Philippines now, uh, medyo uso ngayon, season ng mga skin disease. Yung mga skin rashes na tinatawag. Yung mga lumalabas, lalo na sa mga, actually wala nang pinipili po eh. Bata o matanda, walang pinipili. Kasi uh, I've been seeing every day, uh, the uh, children, kids, or adult, may mga skin issues po kasi. <laughs> Eh di wag, wag, wag kitang isa-shout out, Mister J M Almarines. Almarines family from Platero and Biñan. And of course, yung mga friends nyo dyan sa ano, Manila. Uh, shout out din siyempre sa ating mga young YouTubers, vloggers here in the Philippines. Yes. So, keep it up. Keep it up. Anyway, uh, may kaakibat din po kasing lagnat, sakit sa katawan o kasukasuhan yung mga uh, pagkakaroon ng skin rashes na ganyan sa ngayon, maybe because of the uh, climate change.